Lipad-lipad na si Boss Toyo mga idol, oh. Kita nyo yun, oh. Pa-practice na siya idol. Yan. Mga ilang ano na lang, papasaway na to mga idol. Boss Toyo. Maliit pa ito nung iniwanan ng nanay niya. Pero ngayon medyo malaki-laki na siya. So yung tatay niya, si Reka. Red bar yan mga idol. Tapang niya, grabe. Hmm. Pawang. Pasok na natin si Boss Toyo. Ay, yung dalawa na sa taas. Pasaway na talaga. Pero mamaya-maya papasok na yan mga idol. So silipin natin to si ano. Ano natin to si Reka. Ilagay natin doon kay.
Dito natin siya ipapares mga idol. Pag lumaki-laki na si Boss Toyo, papares na natin siya dito. So ayan. Yun o. Magandang klase yan. Sabi ng kakilala natin, fancier. Idol. <laughs> Takot si Reka. So yun mga idol. Hanggang dito na lang tayo. So pabababain natin yung dalawa mga idol. Kasi maliligo tayo ng umaga. May pasok tayo ngayong linggo mga idol. So ayan. Tatawagin na natin siya. Ah. So ayan, maraming maraming salamat. So, so good morning mga idol. Bye.